Pinagsusuntok ng sigang tricycle driver ang kapwa niya driver sa Cebu. Nasapul yan sa CCTV.
Depensa naman ng nanakit na bad trip siya dahil inaagawan umano siya ng pasahero. Nasa frontline ng balita si John Aroa ng News 5 Visayas.
Sa kuha ng CCTV sa paradahan ng tricycle sa Lapu-Lapu City, Cebu, kita ang lalaking nakasombrero na tila may dinuduro. Ilang saglit pa, dumating ang isang tricycle driver. Nilapitan ng nakasombrero ang driver at biglang siniko at sunod-sunod na pinagsusuntok. Napayuko na lang ang biktima. Hindi pa nakontento at binalikan ang driver. Hinila palabas at muling nagbanta. Aalis na sana ang sinaktang driver pero hinarang at sinundan siya ng lalaking nanakit. Dito na bumaba at tumakbo ang driver. Ang lalaking nanakit sa video, kapwa tricycle driver pala.
Itong suspect is talagang mainitin yung ulo considering marami ng kaso kasi ito eh. Ex-convict na, marami siyang may mga kaso na siya. Galing din siyang munti, kaya talagang nag-aastig-astigan siya sa area.
Nagtamo ng black eye, sugat sa mukha at pasa sa katawan ng biktima. Dahil dyan, pansamantala siyang hindi nakakapamasada. Agawan sa pasahero ang sinasabing ugat ng pananakit.
Ang feeling niya po ba na parang na ano po, na naanohan siya ng pasahero ba? Na agawan. Hindi man po maka ano sa kanya, makakasya. Kaya sa akin na lang po sumakay. Parang gusto niya yata siguro kunin niya yung ibang pasahero ba.
Kalaunan, sumuko ang nanakit na tricycle driver sa mismong mayor ng Lapu-Lapu City. Depensa niya.
Sabi ko, huwag kang gahaman, magtulungan tayo mga driver. Tumawa lang siya. Doon ako nagalit.
Pero si Mayor, sinirmonan ang nanakit na driver.
Hindi natin pwedeng diktahan ang mga pasahero. Kung ako, kasama ko pamilya ko, ihiwalay ang mga anak ko. Di ako papayag. Huwag nating gamiting batas ang mga kamay natin.
Porsigido ang biktima na magdemanda. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5, Visayas!
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.